May mga lalaking kahit tahimik lang, kahit hindi nagyayabang, kahit hindi nagpapakitang interesado, may kakaiba silang dating sa babae. Hindi sila naghahabol, hindi sila nagpapakyut, hindi sila nagpaparamdam araw-araw. Pero bakit ganun? Sila ang hinahabol, sila ang iniisip, sila ang kinahuhumalingan. At ang mas nakakagulat, wala silang ginawang manipulasyon. Meron lang silang isang bagay na mas malakas pa sa kahit anong trick. Pagpapakatao, disiplina, inner calm, presence. Ang problema ng maraming lalaki ngayon, hinahabol nila ang babae gamit ang takot. Takot maiwan, takot mapalitan, takot hindi mahalin, takot mawalan ng validation. Kaya, nagiging sobrang available, sobrang nagbibigay, sobrang nagpapaliwanag, o sobrang nag-a-adjust, sobrang nagpapakita ng emosyon na hindi pa naman deserve ng babae. Sa mundo ng modern dating, kapag takot ang pinagmulan ng galaw mo, nagiging mahina ang dating mo. At kapag mahina ang dating mo, hindi ka hahabulin, iiwasan ka. Kasi sa mata ng babae, ang lalaking hindi kayang kontrolin ang sarili niyang damdamin ay lalaking hindi kayang gabayan ang direksyon ng buhay niya. Gawin natin itong mas totoo. Isipin mo to, may babae kang gusto, ginagawa mo lahat. Chat gabi-gabi, lagi kang available, lagi kang sumusunod, lagi kang nandyan sa isang pindot niya, lagi kang nagpaparamdam para siguraduhin na hindi ka niya nakakalimutan, pero sa tuwing nagpapakita ka ng sobrang effort, mas lumalayo siya. Hindi ka niya iniiwan, pero hindi ka niya pinipili. Hindi ka niya sinasaktan, pero hindi ka rin niya binibigyan ng lugar sa buhay niya. Hindi ka niya binabalewala, pero hindi ka niya binibigyan ng importansya. At habang tumatagal, napapansin mo na, habang mas naghahabol ka, mas nawawala ang respeto. Habang mas nagpapakita ka, mas ka niyang kinakaligtaan. Habang mas pinapadama mong kailangan mo siya, mas ka niya tinatrato na parang wala. Ang pinakamasakit, hindi dahil hindi ka niya mahal, kundi dahil hindi niya maramdaman sa'yo ang lakas na hinahanap niya. Hindi niya makita sa'yo ang disiplina. Hindi niya makita sa'yo ang presensya ng lalaking hindi natitinag. At oo, masakit ito, pero totoong totoo. Babae ang kusang naghahabol sa lalaking hindi niya kayang kontrolin. Hindi dahil minamanipula mo siya, kundi dahil hindi mo hinahayaan ang sarili mong maging alipin ng emosyon mo. Hindi mo kailangan i-manipulate ang ego niya. Kailangan mo lang i-master ang sayo. Ang pinakamalakas na presensya ng lalaki ay hindi galing sa kung paano siya kumilos para sa babae, kundi kung paano siya kumilos kahit wala ang babae. Kapag ang lalaki ay maayos ang disiplina, kalmado ang isip, alam ang limitasyon, hindi nagpapaalipin sa attachment, hindi naghahabol ng validation, hindi natataranta sa baka mawala siya. Doon siya nagiging magnetic. Doon nagiging curious ang babae. Doon siya nagiging interesado. Doon siya nahuhulog. Doon siya nahihirapan kalimutan. Bakit? Kasi sanay ang babae sa lalaking malakas sa simula, Mabait sa umpisa, nagpapakita agad ng emotions, nagpapakita agad ng pangangailangan, pero bihira ang lalaking tahimik pero alam ang gusto. May pag-aalaga pero may hangganan, may respeto pero hindi sunod-sunuran. May emosyon pero hindi alipin nito. Kapag ganyan ka gumalaw, hindi ka nagmamanipulate, hindi ka nanlilinlang, hindi ka naglalaro, nagpapakita ka lang ng tunay na lakas. At ang taong may lakas ay kusang hinahanap. Ang babae ay naa-attract sa lalaking may emotional gravity. Ito ang lalaking hindi nagmamadali, hindi nagpapanik, hindi nag adjust agad para i-please siya, hindi nasisira ang araw kapag hindi nag-reply, hindi humihingi ng atensyon, hindi natatakot mawalan, hindi naiinggit sa kung sino man, hindi nagpo-post ng paawa, hindi nagtatampo sa chat. Sa Stoicism, ang tawag dito ay inner fortress. Sariling kaharian, sariling kapangyarihan. At kapag ang babae ay nakatagpo ng lalaking may sariling mundo na hindi umiikot sa kanya, gusto niyang maging parte ng mundong iyon. Doon siya nahuhumaling. Kapag hindi ka niya madaling makuha, hindi ka niya madaling makalimutan. Hindi dahil nagpakahirap ka magpahirap, hindi dahil nag-effort kang gawing challenge ang sarili mo, kundi dahil may mataas kang tingin sa sarili mo, may hangganan ka, may dignidad ka, may oras ka para sa sarili mo, may lakas ka para sa sarili mong buhay. Hindi mo kailangan i-manipulate ang ego niya. Kailangan mo lang ipakita na hindi mo hahayaang sirain ng kahit na sinong tao ang sarili mong dignidad. At doon magiging malinaw sa babae, hindi ko siya kayang laruin, hindi ko siya kayang kontrolin, hindi ko siya kayang ipasayaw sa gusto ko. At ang irony, kapag hindi ka niya makontrol, nagiging mas interesado siya, nagiging mas curious, nagiging mas invested, nagiging mas attached. May mga lalaking kahit mawala, hinahanap, kahit manahimik, naiisip, kahit hindi magpakita, hindi makalimutan. Hindi dahil gwapo sila, hindi dahil mayaman, hindi dahil magaling magsalita, kundi dahil sa isang bagay. Hindi nila ibinibigay ang sarili nila ng mura, hindi sila natatakot mabuhay ng walang kinakapitan, hindi sila kumakapit sa kahit sinong hindi sila pinipili. At sa mata ng babae, ang ganitong lalaki, hindi lang gwapo o mysterious, kundi mapanganib, hindi madaling kontrolin, hindi madaling pasukuin, hindi madaling talunin. At ang hindi kayang kontrolin ng babae, madalas, iyon ang pinaka nahuhumalingan niya. Pero karamihan ng lalaki ngayon, baliktad. Madali silang basahin, madali silang paikutin, madali silang i-bend sa gusto ng babae. Kapag hindi nag-reply ang babae, nagpapanik, may ibang lalaking kausap, nagseselos, nagsustory ang babae, nagre-react agad, malamig ang babae, sila mismo ang nagiinit, hindi pinapansin, lalo silang nagpapapansin. Ang masama, akala nila sa sobrang effort nila, mapapansin sila. Pero sa sobrang effort nila, lalo silang nawawala. Kasi ang babae, kapag alam niyang kaya ka niyang paikutin, hindi ka niya papahalagahan, hindi ka niya rerepektuhin, hindi ka niya hahabulin, hindi ka niya ilalagay sa pedestal. Bakit? Kasi sa mata niya, kung ako nga kaya niyang paikutin, paano pa kaya ang sarili niya? At doon nagsisimula ang sakit. Ikaw yung nagmahal, pero hindi ikaw yung pinili. Mas malalim, mas masakit. Tignan natin ang mas malupit na realidad. May babae kang gustong-gusto. Naiisip mo siya araw-araw. Iniingatan mo ang bawat salita sa chat.
Iniisip mo lahat ng pwede mong sabihin para hindi ka niya maliitin.
Pinagpaplanuhan mo ang bawat reply para sure hindi ka mababasted. Pero siya, nagre-reply kung kailan niya gusto. Nagpaparamdam kung trip niya. Nag-ghost kapag may bago siyang landian. Hindi nag-a-adjust sa feelings mo. Hindi nag-iisip kung masasaktan ka. Hindi natatakot na baka mawala ka. At ikaw, takot na takot mawala siya. Pero siya, hindi takot mawala ka.
Kaya kahit ayaw mong aminin, nararamdaman mo.
Nagmumukha kang sobra. Parang ikaw lang ang nag-e-effort. Parang ikaw lang ang nag-iisip. Parang ikaw yung kulang. Parang pwede kang palitan anytime. Sa tuwing nagpapakita ka ng malasakit, wala. Sa tuwing nagpapakita ka ng effort, wala. Sa tuwing nag-aalala ka, wala. Pero sa tuwing nagsusorry ka, sa tuwing nagpapaliwanag ka, sa tuwing nagpapakumbaba ka, mas lalo ka niyang minamaliit. Bakit? Kasi hindi niya nararamdaman ang lakas mo. Hindi niya nararamdaman ang boundaries mo. Hindi niya nararamdaman ang standards mo. Hindi niya nararamdaman ang disiplina mo. Hindi niya nararamdaman ang presensya mo bilang lalaki. Hindi pagmanipula, hindi paglaro, hindi panlilinlang, kundi pagbalik sa sarili mong lakas. This is the Stoic reality. Kung hindi mo kayang hawakan ang sarili mong damdamin, hindi mo rin kayang hawakan ang puso ng iba. Kaya kailangan natin pag-usapan ang apat na bagay. 1. Emotional distance na hindi cold pero may lalim. Hindi mo kailangan maging masungit. Hindi mo kailangan maging rude. Hindi mo kailangan maging suplado. Ang kailangan mo lang ay sariling mundo. Ito ang lalaking hindi natitinag kahit may iba siyang kausap, hindi siya nag-reply, na late siyang magparamdam, malamig ang treatment niya. Bakit? Kasi hindi mo ginagawang sentro ng buhay mo ang presensya niya. Hindi ka nagagalit, pero hindi ka rin natataranta. Hindi ka nagrereklamo, pero hindi ka rin humahabol. Hindi ka nanunumbat, pero hindi ka rin nagsosacrifice ng malasakit mo sa sarili. Ang tawag dito, tahimik na distansyang nagbibigay ng respeto sa sarili. At oo, ito ang pinaka-attractive na ugali sa mata ng babae. Kasi hindi mo siya minamanipulate, hindi mo siya kinokontrol, hindi mo siya pinipwersa, pero malinaw sa kanya, hindi ka niya pwedeng laruin, hindi ka niya pwedeng paikutin, hindi ka niya pwedeng gawing option. 2. Bigyan mo siya ng presensya kahit hindi mapapansin, hindi ka nagtatampo, hindi ka nagso-silent treatment, hindi ka nagdo-double meaning, hindi ka nagpo-post ng paawa, hindi mo ginagamitan ng games. Pero Hindi mo rin binibigay ang sarili mo basta-basta. Kapag kausap ka niya, nakikinig ka. Present ka, hindi ka distracted, hindi ka defensive, hindi ka insecure, pero hindi niya makukuha ang buong attention mo nang walang respeto at effort mula sa kanya. At dito ka nagiging kakaiba, kasi karamihan ng lalaki, binibigay ang buong sarili kahit hindi naman hinihingi. Ikaw? Pinapakita mo lang ang buong lalim mo sa babaeng genuinely nag invest. At doon nagiging malinaw sa kanya. Hindi ko siya kayang makuha ng basta-basta, pero kapag nakuha ko siya, iba siya. 3. Kaya mong lumayo kahit gusto mo siya, hindi dahil galit ka, hindi dahil nagpapakitang hindi ka interesado, hindi dahil gusto mong paselosin siya, hindi dahil may iba kang babae, kundi dahil ganito ang prinsipyo mo. Kung hindi ako ang pinipili mo, hindi ako magmamakaawa. Kung hindi mo ako kayang respetuhin, hindi kita hahabulin.
Kung hindi mo kaya ang lalim ko, hindi kita pipilitin.
Tahimik kang lumalayo. Tahimik kang bumibitaw. Tahimik kang nagfo-focus sa sarili. At ito ang hindi makalimutan ng babae. Ang lalaking kaya siyang gustuhin, pero kaya rin siyang bitawan. Ito ang lalaking hindi niya makontrol. Ito ang lalaking hindi niya makuha ng madali. Ito ang lalaking may sariling paninindigan. At dito, siya ang nag-iisip, siya ang naguguluhan, siya ang humahabol, siya ang bumabalik. Bakit? Kasi sa mundong puno ng lalaking mahilig maghabol, napakabihira ng lalaking marunong bumitaw ng may dignidad. For live a life na hindi umiikot sa kanya, pero kayang kasama siya, ito ang tunay na magnet. May sarili kang oras, pangarap, disiplina, pera, pag-unlad, misyon, mga ginagawa, mga taong mahalaga sa'yo, direksyon sa buhay. Hindi ka nagiging rude, hindi ka nagiging toxic, hindi ka nagiging walang pakialam. Nagiging lalaki ka na may sariling mundo. At kapag nakita ito ng babae, hindi niya maiwasang ma-attract. Kasi hindi niya kayang pigilan ang tanong, sino ba siya kapag wala ako? At bakit parang mas maayos ang buhay niya kahit hindi ako sentro nito? At dahil hindi ka desperado, dahil hindi ka takot, dahil hindi ka sunod-sunuran, dahil hindi ka kontrolado ng emosyon, pinipili ka niya, hinahanap ka niya, hinihintay ka niya, hinahabol ka niya. Hindi dahil minanipulate mo siya, kundi dahil nakita niya ang lalaking matagal niyang hinahanap. Kung ramdam mong ito ang kwento mo, kung pagod ka ng habulin ang maling tao, kung gusto mong ibalik ang dignidad mo bilang lalaki, comment mo ang salitang "kakayahan." Dahil ang tunay na lakas, hindi galing sa babae na pipili sa'yo, kundi sa sarili mong kakayahang pumili kung sino ang karapat dapat manatili sa buhay mo. Kung gusto mo pa ng ganitong malalim na stoic advices tungkol sa lakas ng lalaki, presensya, at modern dating psychology, like, share, and subscribe. Thank you for watching.